Ito yung mga desperadong vlogger. Ito yung mga gahamang vlogger. Di ba? Di ba ito yung vlogger na dating mahirap? Ngayon umangat na. Kaso naging ganid. Alam mo ibig sabihin ng ganid na? Hindi pa sila nasatisfy o natuwa sa biyaya ng Diyos na binigay sa kanila na magkaroon sila ng maraming followers at views at kumita na halos milyon na buwan-buwan. Ito yung mga bulaang tao. Ito yung mga taong ginagamit yung salita ng Diyos kuno, feeling blessed, pero nasa demon side. Kasi kung hindi demon mga tunak, magiging masaya na yan sa kinikita nila sa views pa lang. Sa mga nagsishare pa lang. Alam mo ba sa araw-araw na panonood mo rito, kung magkano na yung binigay mo sa kanila? Ilang taon ka na nakapollow dito?
Papa, halos isang taon na po.
Sa isang taon na yun, shinout out ka ba? Binasa ba yung comment mo? Pinakitaan ka ba na isa kang uh, uh, followers nila na importante ka sa kanila? Hindi, di ba? Binibiktima ka pa nila. Binibiktima pa nila tayo. Binibiktima nila yung mga mahihirap na followers nila. Kagag ang sumunod sa mga ganitong vlogger.